Guys, at uh, nakapaghatid ako dito sa uh, Barangay Bisig. Naiwan ko po yung aking misis sa terminal. Uh, sumama po kasi siya sa pamamasada. So, uh, balikan na natin guys ang aking uh, misis, no? From uh, Bisig to uh, Bisig Port guys, to Dalandanan, uh, Estoda Terminal, no? Tayo po ay uh, bibiyahe. Sana abutan ko yung uh, misis ko dun. Naiwan siya. Kasi tatlong mga lalaki guys yung aking sakay, no? At uh, malalaki. Kaya hindi ko na pinalagpit, no? Let's go, uh, biyahe. Oras no, oras nga po pala natin guys, uh, twelve uh, forty-eight na ng gabi. Pero madami pa rin nga pasahero. Araw po ng ano, Friday. So ayan guys, no? Sana makakuha tayo ng uh, pasahero pabalik. Bali sixty po guys ang uh, binayad nung aking uh, tatlong uh, pasahero. sixty pesos. Ngayon guys, uh, makikita nyo dyan na medyo uh, madilim na. Pasensya na guys, no, kung uh, medyo madilim na. Inabot na po tayo ng uh, gabi sa uh, pamamasada. Kailangan kasi guys kumita para uh, bukas ay uh, araw ng uh, bilihan ng uh, gamot ni misis ko. Mahirap kasi guys mag-habol na hindi ko mabili. So, gagawin po natin ngayon guys ay uh, uh, magpupundo tayo ng uh, pambili ng gamot. Mga uh, ano, mga three hundred, no? May kumaway na pasahero guys, pero hindi natin sakop yung ruta na yun. Dalandanan tayo. Dalandanan? Sa Bando. Hindi ho, dalandanan lang. One daw guys. Pagka pagdalandanan, ay uh, sasakay natin. Kasi nag-aantay yung aking misis. Ito guys yung uh, uh, San Roque. Dalandanan.
San Roque at uh, bukas eleven ay uh, bisperas na po ng uh, pista dito sa may San Roque. Dito guys sa uh, San Roque ay uh, dinarayo ito, dinarayo ng uh, mga uh, maninimba at uh, yan, uh, papanata. Kasi dito sa San Roque, sabi nga nila, ay uh, pwede kang humiling, lalong-lalo na sa mga dalaga guys, na mga wala pang uh, kabiyak. Ibig sabihin na kabiyak, magiging uh, kaparehas at uh, magiging uh, kasama sa habang buhay guys, no? So ang uh, ibig sabihin ko guys ay uh, magiging asawa, no? Asawa, kaparehas ba? Kasintahan ay humiling lang po kayo. At uh, sakay, hindi na sa mga hindi naman uh, masamang uh, magtanong. Ayun nga po. At uh, sunod-sunod po ang uh, pistahan dito. Susunod naman guys sa Obando. Sa Obando naman guys ay uh, pwede kang humiling kung uh, kayo ay uh, walang anak, ay uh, may kasabihan na uh, magkakaroon po kayo ng anak pagka humiling po kayo kay God, no? Ayan. Ayan, at uh, papunta na po tayo ng uh, uh, kay Lazaro. Sana hindi pa naglakad yung misis ko, kawawa naman, uh, mapapagod din kasi mabilis lamang uh, mapagod yung guys, yung aking uh, misis. Ito yung uh, trailer dito guys. Magaling umatras yan. Ayan, uh, sumisiyete yan guys yung uh, sasakyan na to. Ayan o. Kita nyo yan dyan guys. Ayan o. Kung mapapansin nyo, ayan. Ayan o. Pasok na pasok. Ayan. Sumisiyete yan guys. Sira na yung Ano guys, oh, yung ano ng kalsada. Ayan guys. Ang galing oh. Napasok na kagad guys. Napasok na. Napasok niya na kagad. Galing ng uh, mga driver nito. So ayan, natapos. Baka na niya. Saglit lamang niyang napasok yung uh, trailer doon sa may uh, maglipot na lugar. Yun, uh, madali na guys. Bukas ay uh, Sabado guys, ay uh, magpapalit tayo ng ating ating uh, ay magpapalit tayo ng excuse me, hindi pa pala tayo nakabili ng ating ng cellphone. Magpapalit tayo ng tricycle. Kasi kasi itong aking uh, dala-dalang tricycle ay uh, muling uh, tumuro. Kasi yung aking sana hindi naglakas. Tutulong ko. Tawid tayo. <laughs> Baka makabuo pa ng isa. Bis bisig yun, bisig. <laughs> Ang lalaki kasi ng sakay ko kaya hindi na kita pinaano. Puro mga barako. Mga bakla. <laughs> Ay. So paano guys, hanggang uh, dito na lang po ang uh, vlog na to. Ayan at uh, uh, good morning na guys. At uh, mag-aalauna na ng uh, madaling araw. Uh, bye-bye na po guys, no. Ayan. Kaya pakinggan natin itong motor na maingay guys. Ayan, ayan. Bye-bye na, bye-bye.